3 minutes remaining.
Ano? Bakit?
Tayo nanonood hala.
Nasaan? Ay. Ano pa nanonood ng 3v3?
Pointer on the way, no good.
Ano? Nasaan? Tamang hanap na. Abot sa di ba ka, diba? Ang ganda talaga dito ba? Ang angas talaga sa Makati ba?
4-point game in court number 1.
Pwede kang tumambay, oh.
Here on court number 2.
Angas. Tapos may mga ganyan pa. Ah!
Has 3 minutes remaining.
Ano? Bakit?
Tayo nanonood hala.
Nasaan? Ay. Ba? Ano pa nanonood ng 3v3?
Pointer on the way, no good that time. Soul
Nataguan. <laughs> Eh, paano to sila?
Sama natin.
Sama natin. Hanap yan.
Strong move inside.
Tataguan lang, tataguan.
Taguan.
Ano?
Maaari nga, sumakay na tayo sa kayan.
Iyak yan, pag iniwan natin dyan.
Iwan natin, George.
Ano?
Iwan natin.
Hindi, tatago lang tayo, tago.
Tatago lang tayo.
Eh, doon tayo magtago. Yun yung punong yun. Yung balite. Tara, tara. Hindi, yung hindi nakatingin, no? <laughs> Bad trip yan. Busy busy, oh. Na.
Iwan.
Iba, iwan talaga.
Iwan mo, iyak malala yan.
Ito, dito lang tayo. Dito, dito, dito. Dito lang tayo, kuya. Ano? Nasaan? Nasaan? Ay, naghanap, naghanap na. Ay, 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 ay. Tamang hanap na. Ay, doon sa tindahan pupunta. Tara, dito tayo, dito, dito. Tago tayo. Dali, dali. Huwag tayo dyan, huwag tayo dyan. Yari tayo dyan. Papagalitan tayo dyan. Hindi, dito na lang, dito. Nasaan na? Nawala. Nasaan na? Saan pumunta?
Much, much later.
Naghahanap pa rin. Ayun. Ayun. Oo, ayun, ito. Titingin, titingin. Tago, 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 tago. Nasaan na? Ayun, kala ko nakita kami. Nasaan na? Tago lang. Ayun. Saan pupunta yan? Ano? Nasaan na?
Abot sa di ba ka, diba?
40 seconds remaining over here.
Nakakaasar yan. Nawala kasama mo. <laughs> Asan? Ano yan? Nakita pa! Nakita tayo! <laughs> Paano mo kami nakita?
Kuya, na ano, napansin ko. Dapat naiiwan ka na nga namin eh.
<laughs>
Ba, layo mo kasi.
Wala.
Nanonood lang ako eh.
Wala, nagpipictorial kami. Ikaw yung nanonood ka ng basketball.
Paano ba? Iniiwan mo naman kami.
Oo.
Ako nagpipictorial tayo. Na ako.
Ano yan, pag ikaw mangiiwan, okay lang. Pag kami mangiiwan sa'yo, eh, galit ka, no? Wala.
Dapat walang gano'n.
Oo.
Alam mo, Idol Mac, malapit tayo sa puno.
Bakit?
Gusto magkakating ko na.
<laughs> Bunga yan, bunga. <laughs>